Hello guys! Bago sa lahat, mega love shout out sa lahat ng mga YouTubers. Mega love shout out sa mga viewers. At mega love shout out dyan kay Nanay Esper at sa mga kasamahan niya si Idol Mandy Biason at si Latipa. Eh, mega love shout out sa inyo lahat dyan. Mga idol, nandito, good morning dito sa KSA. Good afternoon diyan sa Pilipinas at sa buong mundo, mga viewers. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Please click the notification bell all para ma-updated kayo sa aking mga in-upload mga video. At please, huwag ninyong skip yung ads para may pambili tayo ng bagoong at tuyo, mga idol, mga viewers. <laughs> Dito, mga idol, dito naman, mga idol, dito nag-exercise exercise kasama ko yung alaga ko. Yon, American dog siya, pangalan niya si Snow. Ayan, mga idol, galing to ng Amerika. Naglalakad na kami dito, mga idol, dahil okay na yung sasakyan ko. Kahapon ko lang kuha, mga idol, kaya di na ako masyadong mahirapan ngayon pumunta ng supermarket kahit kung saan saan. Oh, di na ako maglalakad, mga idol. Kaya nakuha na kagabi yung sasakyan ko. Kaya thanks God. Maraming salamat na di na ako masyadong mahirapan pag pumunta na may mga bibilhin, di na maglalakad, mga idol. Kaya ito maaga dito, alas 5 oras ng Saudi, ang umaga. Ito, mga idol, na naglalakad ako dito talaga, mga idol, lagi akong naglalakad. Oh, dito. Itong lugar na to, mga idol. Iniikot ko talaga to dito, mga idol. Dinadala ko yung alaga kong ito, ang Snow. Yan, si Snow, yan. Tuwang-tuwa talaga siya, mga idol, pag <clears throat> dinadala ko yan dito, mga idol. Oh. Kasi ma-exercise siya. O, yun ang kuan dito. Kaya ako din, mga idol, ganito din ang ginagawa ko tuwing umaga yan. Mula araw dito ng Huwebes, Sabado hanggang Huwebes. Huwebes yan. Sabado, isang linggo yan. Ang pahinga ko, mga idol, Friday lang. Hindi pupunta dito. O, tingnan niyo, mga idol, madidilim. Yon, madilim. Kasi wala pa mga ilaw dito banda, mga idol. Walang ilaw. Kaya, ayun. Oh, madilim yon, mga idol. Yan, madilim dito. Pero doon sa parting kuan, may mga ilaw. Mga ilaw, mga idol. Oh. May ginagawa kasi dito, mga idol, yung ginagawa dito yung mga idol, yung mga building, yung <clears throat> mga condominium, yung marami pa ditong hindi pa tapos, hindi pa nga tapos, mga idol. Kaya ito talaga ang ginagawa ko dito, mga idol. Dito, ito ang ginagawa ko dito tuwing umaga para laging malakas ang katawan. Ma-exercise yung katawan ko lagi, ma-circulate yung dugo para hindi madapuan ng mga sakit, mga idol. Ayan, mga idol, very happy na si Snow. Oh, tingnan mo, mga idol, oh. Ayan. Tingnan mo yung mga idol. Ayun, yung alaga ko, oh. Ang bilis lumakad. Ayun, dito may mga ilaw na dito, mga idol. Oh. Ilaw na dito, mga idol. Ayan, ayan si Snow. Oh, bilis si Snow lakad, oh. Yung mga alaga ko. Oh. <laughs> Ang bilis. Tuwang-tuwa siya, mga idol. Tuwang-tuwa siya. Ay, noong kwan, doon lang sa likod ng bahay ng amo ko. Paikot-ikot, pabalik-balik, ang liit lang, mga idol. Kaya, mga idol, dito, medyo maganda dito, mga idol. Oh. Ayan, tingnan niyo, mga idol. Yun, maganda yung mga bahay dito, mga idol. Oh. Yan. Maliwanag na, mga idol. <laughs> Maliwanag na, mga idol. <clears throat> Liwanag na. Ayan. Mga idol. See, kita niyo yung mga idol. Paikot ako niyan, mga idol. Mga sa sobra kalahati, mga 45 minutes. 45 minutes, idol, mga idol, ang <clears throat> lakad ko bago ako uuwi, mga idol. Oh, 45 minutes yun.
Kaya exercise katawan. Maganda ang pakiramdam, mga idol, pag laging laging mag-exercise, maglalakad. Oh. Kaya nung wala akong sasakyan, mga idol, naglalakad ako. Oo, umaga, hapon. Gandang pakiramdam ng katawan ko. Pero kaso lang, mga idol, init. Grabeng init. Hirap maglalakad sa init. Pero ito ngayon, mga idol, maganda na. Kasi may sasakyan na ako. Tapos, ayun. Ayan, mga idol. Hindi na ako masyado mahirapan na kuwan. Pero mga dalawang linggo na lang, mga hanggang katapusan lang ko dito, mga idol, December. Sa amo ko, sa January, lilipat ako ng panibagong amo, idol, mga idol. Sa kaibigan niya, doktor. Dahil may mga dalawang bata doon, ihatid ko sa school, mga idol. Siservisan ko, mga idol. Oh, sa amo ko kasi, mga idol, wala na. Yung siniservisan ko dati, mga anak niya, dalawa din yun, mga lalaki. Ngayon mga binata na, marunong na mag-drive. Kaya hindi na kailangan na, kuwan, hindi na ako kailangan sa amo ko. <clears throat> Ilan taon ako sa amo ko? 6, magpitong taon ako, mga idol. Magpitong taon ako, mga idol, sa amo ko. Kaya doon na naman ako magserbisyo sa iba, mga idol. Doon na naman sa serbisyuhan ko yung mga bata, ihatid sa school. Kaya thanks God, ang importante may trabaho. Ang importante, mga idol, may trabaho. Yan ang importante sa lahat-lahat. May kailangan may trabaho. Kasi mahirap pag walang matrabaho, mga idol. Kaya hanggang dito na lang ako, mga idol. Sana panoorin niyo lahat ng mga upload ko, mga video. At huwag niyo skip yung mga ads. Thank you sa lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year. And God bless all.